Hello guys, good day to everyone, to all of you. And I want to show you my rustic tiny house here in Gubat, Lagonoy, Camarines Sur. But before anything else, I would like to invite you to subscribe on my YouTube channel and then touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ngayon po Promdi, itutur ko po kayo sa aking tiny house na kakaiba yung dating, modern look sa labas pero rustic sa loob. So let's go Promdi, at proud akong ipakita to sa inyo dahil pinagpaguran ko ito at syempre dahil sa tulong ng mga Promdi. Ito munang door, ang pinto ko ay gawa sa Nara. At solid wood siya. Pinagawa ko siya, pinasadya ko yung pagpagawa nito, kaya medyo nakatipid ako. Kung bibilhin ko to sa labas, it's worth 15 to 20,000 pesos or $300 to $400. But nung pinasadya ko ay umabot lang siguro ng mga 8,000. So ayan Promdi, napakaganda ng pinto ko, solid wood, made from Nara. So ayan. So papasok na tayo sa bahay. So ayun, medyo madilim Promdi kasi parang uulan. At ayun nga, sabi ko mamaya ko na ipakita sa inyo. Kaya lang, ayun, maghapon na naman ito didilim, kaya yung kulay naman hindi magbabago. So dito muna tayo Promdi sa ilalim ng hagdan. So itong mga decoration ko dito Promdi is from Baguio. From Ma'am Raquel Dacayanan of Baguio City. So ayan, shout out to Ma'am Raquel Dacayanan of Baguio City na nagbigay po nito sa akin. Mga ano na to Promdi sa akin, mga since magti 3 years na yata ito sa akin. Matagal na ito eh kasi ilan beses na ako bumalik sa Baguio. So nung pumunta ako dito, mga 3 years na yan Promdi. So ayan. At dito naman Promdi sa aking sala set. Sabi gano'n, meron akong sala set. Kaka-deliver lang ito ng aking sopa, bamboo sopa. So made from bamboo. So ayan, nilagyan ko ng cushion kasi natutulog ako dyan. Kailan lang ito, parang 2 days lang sa akin. So ayan nga, mayroon siyang ano, ayan, tatlo, 3 pieces siya. So pinagawa ko, pinasadya ko siya. Dito lang din naman yung ano gumagawa. Taga dito lang din sa amin. But ang problema ko dito yung table niya, yung coffee table niya ay parang may binubukbok kasi parang yung ano niya, yung itong Sahig sa table, parang yung hindi siya matigas or itong nandito sa ano, kasi yung pinaikot niya. So parang hindi katulad ng mga nandito na hindi siya bubukbukin kasi nga parang marugi. So ayun. So ayun ka-Promdi, ang value nito is 5,000 pesos kasama na yung nandun sa ano, yung sa may hagdan, sa ilalim ng hagdan. So ayun. Buksan ko nga ilaw kasi ang dilim. Parang ano, ulan ng malakas. So ayun, ito yung siyempre ito palaging nakita nyo na rin naman itong ano ko, yung kitchen, pero ayan may bago akong lampshade, nilagay ko dyan, bagong lampshade. Bago raw. So, ayun, very ordinary naman yung paglagay ko dyan ka-Promdi sa lampshade ko, yung nilagay ko na parang rattan. Hindi naman talaga siya pang ilaw. Sabi nung binilang ko, lalagyan daw yung paso ng halaman. Sabi ko, bilhin ko na, gagawin kong lampshade. So, okay naman daw. So, ayun ka-Promdi, ang aking ano, divider dito sa aking kitchen. Medyo, ayun, okay naman siyang tingnan at hindi naman siya pangit. Rustic nga ang dating eh. So, ayan, ang pinaka-kitchen ko, yung mga design-design ko, yung nakikita nyo dyan is yung parang yan sa loob ay from Japan. Ka-Promdi from Japan. Then ito, another from Ma'am Raquel. Ma'am Raquel Dacayanan of Baguio City. Then ito naman, bigay ito sa akin ng friend ko para mayroon akong palaging ano dito. Ano tawag doon? For emergency. Pang BP kasi nga high blood ako. Every time na sasakit yung ulo ko, meron akong nakahanda para matingnan ko yung blood pressure ko. So, ayun. So, may mga plants ako dito ka-Promdi. Ito naman ay Dracaena, parang Song of India. Then, ito yung ano, red cherry. Philodendron red cherry. Tapos, Pedatum. Ito naman, pinutol ko na ito kasi nga masyadong mataas na siya dito. Tapos, sabi ko, mas magandang putulin ko na lang din. Prinupa ko yung kaputol niya, dalawang putol. Dito na mga ka-Promdi yung mga baon na during that time na nasa kubo ako, napanood naman siguro yung paggawa ko nito, yung mga ano na yan. Hindi ko pa rin siya tinatapon, but yung iba, tinapon ko na yung mga parang ginawa kong piggy bank. So, ang tinira ko yan. So, ito ka-Promdi, nagagamit siya. Pwedeng gawing speaker. Ayan, tatlong, ano, tatlong, ay, apat na pirasong, ano, Ayan. Pwedeng ilagay yung ano dito, yung cellphone or maliit na radyo, tapos lalakas yung tunog niya. Yun dito. Parang isusuksok mo dito yung cellphone, din yung sound lalabas dito sa ibabaw. So, mas malakas. So, ayan ka-Promdi ang aking ano dito, mini shelf cabinet. Ayan. So, ayan, pinakita ko na naman ulit ito. So, ayan. Yung door ko naman dito ka-Promdi is the same din nung ano, yung sa harapan. Made from Nara wood. So, the same din naman yung price. Nagbayad ako ng 3,500 each na pagpapagawa. But yung ano naman, yung value ng kahoy, parang nasa ganun din yung presyo ng value ng kahoy nung pinagawa ko. Nakamura ako ka-Promdi kasi dito ko lang din binili yung Nara na ito. Kaya ayan, napakaganda pa at napakaklas tingnan. Yung ano ko naman, yung table. So ayun, mayroon pa akong salamin dito. Yung table ko naman ka-Promdi ay matagal ko nang gamit ito, doon pa sa kubo. Inano ko lang siya, inayos ko lang ulit para maging maganda. Nung ginagawa yung bahay ko ito, pinagpapako, pinatungan nila ng mga pako, pinapakuan, tapos kung ano-anong inaano, sabi ko, gagamitin ko yan. Then, nung nasira na, ayun, sabi ko, i-ano nila, linisin. Hindi na sila bumalik, kaya ako na lang naglinis niya. So, ayan, bumalik ulit at napaganda ko ulit. So, tingnan natin yung CR ko. So, pasensya na ka-Promdi sa CR ko. <coughs> Ito. Hindi pa siya naka-tiles kasi wala pa naman akong budget para sa tiles. Flushing toilet siya ka-Promdi, hindi siya compost toilet. Hindi naman katulad sa mga tiny house na sa ibang bansa na compost toilet. Dito kasi sa Pilipinas, hindi gumagamit ng compost toilet, lahat flushing toilet. So ayan, marami pa akong labahan sa baba, hindi ko na pinapakita. So ayan nga Promdi, ang nag-sponsor sa CR na ito, yung friend ko from ano, ka-Promdi friend from UK. Thank you po ma'am sa pag-sponsor ng CR, ito sa pagpagawa nito. Although matagal na ito, the same nung ano, siguro mga 3 years ago na itong pagpagawa ko ng CR. So ayan.
So ayan ka-Promdi ang ano ko dito. Baba ng bahay. Medyo na-overcrowded na kasi siyempre nilagyan ko ng mga halaman. Siyempre ka-Promdi yung ano ko dito, yung mga snake plants, sinama ko sa divider para ano, hindi siya mahalata na para bang ano, kaano rin ng divider. Para bang siyang ano, patayo din. Ayun. <coughs> So dito tayo. Ito naman ka-Promdi ay ang plants ko na ito ay ano, hybrid red sun. Philodendron hybrid red sun. Binili ko ito sa Silang Cavite na ano, parang 250 yata. Something. Lumaki na siya, pinabayaan ko lang siya sa labas at ayan, okay naman siya. Din sa dito ka-Promdi sa gilid. Dito sa gilid, <clears throat> yung likwala, dalawa itong likwala ko pero yung isa nilabas ko na lang kasi sabi ko ayaw ko ng overcrowded dito sa loob ng bahay. Pero ayan, marami pa rin halaman. At ayan, meron akong ano dito. <clears throat> Peace lily, dalawang peace lily na sa black pot. Then meron akong fiddle leaf. Ayan, saka ano, dracaena plants. Ayan. So ayun ka-Promdi, aakyat tayo. Ipapakita ko sa inyo yung taas, kung ano ba yung mga nadagdag doon. Siyempre excited ako palaging ipakita sa inyo kasi proud ako ka-Promdi na dahil sa inyo ay nakapagpagawa ko ng ganitong bahay. Although hindi naman siya bonggang-bonggang bahay pero pinagdarasal ko kasi kay God dati na makapagpagawa akong simpleng bahay lang na yung katulad ng mga nakikita ko na tiny house, hindi naman ganito pero mas maganda yata yung <laughs> nakikita ko ng mga tiny house. So ayun ka-Promdi, nagawa ko na yung ano ko dito, floor. Nilagyan ko na siya ng ano, ng varnish. Maganda na siyang tingnan. At makintab na, medyo madilim kasi nga ayun nakasarado yung mga ano ko, jalousie window. Ayun. So, ayun ka-Promdi, nagawa ko ditong parang altar. Ay, hindi ko alam kung anong tawag nito. Altar ba yung tawag nito? Basta parang altar kasi pag wala akong ginagawa, sinisipag ako mag-edit ng video. Nandito ako nag-edit ako ng video dito sa ano na to, parang Parang lamisa, mini table. Tapos ayan, nakaano lang siya, nilagyan ko na siya ng bracket, tapos plywood lang siya ka-Promdi, marine plywood na may bracket sa ilalim. So ayan yung ano ko, yung katre or kama. Yan pa rin yung gamit ko dun sa kubo na hinihigaan ko dati. About 6 years ago na yan, pero magandang maganda pa rin at buong buo pa rin siya. Hindi siya kumukupas. So ayan ang aking rustic tiny house dito sa taas. So dito naman ka-Promdi, ito yung aking cabinet na ako mismong gumawa. Cabinet ko yan. Mayroon akong 50-inch colored TV. At syempre yung mga lalagyan ko ng damit. So ayun dito ka-Promdi sa ibabaw, nakikita ko dito yung pinaka ano ko sa ibaba, pinaka sala set, pinakasala. At syempre ang ganda tingnan kasi may mga halaman, very refreshing. Then meron ako ditong Philodendron Adansonii. So ayan, nilalabas ko naman itong Philodendron Adansonii ko. Saka yung ano, Golden Pothos. So madalas ko naman itong nilalabas pag ano ng mga siguro mga 3 days dito sa loob, tapos ilalabas ko na ulit. Medyo madilim yung panahon ka-Promdi, kaya ganyan yung kulay niya. Ito naman ka-Promdi, madalas itong ano, madalas akong nagpupunas dito sa kahoy na ito kasi parang tinutubuan ng mga fungus, parang may mga amag, para tuloy akong katulong dito na madalas na naglilinis ng bahay. So ayun. So, tingnan natin dito ka-Promdi sa labas. Pag na lumalabas ako, nakikita ko dito sa labas at ayan, nakikita ko yung pinakaano ko, yung mga paligid ng bahay. Dito sa likod. So, ayun. Medyo nakakatakot kasi wala pang mga harang. So, ayan yung garden ko dito sa ano, sa backyard garden. Then ayan, ka-level ko yung mga taas ng puno. So pwede akong maglagay dito ng hanging bridge papunta dun sa puno para makaakyat ako ng mangga. Kaya lang siyempre parang wala pa ako sa mood gumawa. Siyempre bibili ako ng kahoy para pang gawing ano diyan, tulay pasiring papunta sa ano, sa taas ng puno.
So ito ka-Promdi yung front yard ko. Nakikita ko dito yung front yard ko, yung mga halaman ko. Magandang maganda na, very colorful na. At syempre, ibang dating ng tingnan. At pag titingin ako doon sa malayo, ay nakikita ko yung mga bahay ng mga kapitbahay ko. Pag maulan, nanonood ako ng ulan. At syempre, may mga birds na lumilipad-lipad. So, ang saya. So, ayan ka-Promdi, ito na yung pinaka-kwarto ko dito sa taas. At ayan, napakagandang tingnan. Marami pa akong binabalak dito ka-Promdi na gagawin. At syempre, gusto kong, syempre dahil rustic yung pagka-design ko, gusto ko yung pang gano'n na rin. Although madali siyang gawing modern house. Papalitan ko lang yung mga barandilya dito ng parang ano, mga 2x2 or 2x3 na kahoy. So magiging ano na siya, magiging modern na, modern look. Yung ano ko, yung ang tawag doon yung divider, gagawin ko rin siyempre ng ano parang kitchen bar. Ayun. Siyempre, pag lahat papalitan, katulad nung ano ko, yung sala set, pag pinalitan pa, parang papalitan ko rin ng sopa na parang may kutsyon or mga foam. Pero okay naman ito ka-Promdi, maganda naman siyang tingnan at bagay pa rin dito. Siguro kung papagawa ko ito ng modern, matatagalan, matagal pa kasi sayang naman yung ginawa ko dito, yung pagod na pagod ako dito para mag-ayos tapos isang iglap lang papalitan ko na. Pero matagal naman yung mapalitan kasi wala naman akong budget para sa pagpapaayos ng bahay. Swerte ko na lang at nakapag-ipon ako ng konti. So, ayun.